La Sagrada Mortaja, ang banal na paglilibing kay Jesus. Naglakas loob na hiningi ni, Jes- ni Jose ng Arimatea ang pahintulot ni Poncio Pilato na maibigay sa kanya ang katawan ni Jesus upang mailibing. Inihandog ni Jose ng Arimatea ang kanyang sariling libingan upang gamitin ng bang, upang gamitin para sa paglilibing ng bangkay ng Panginoong Jesus. Ang libingang ito ay inuka mula sa tagiliran ng dalisdis na bato. Mula sa Kalbaryo ay dinala ang bangkay ng Panginoon sa di kalayuang harding paglilibingan dito. Nang mailagak na ang bangkay ng Panginoon, ay, kinil- ay kanilang pinagulong ang malaking batong pintuan upang ipilit ang libingan. Ang imahe ng paghahanda sa paglilibing kay Jesus ay nasa pangangalaga ni kapatid Ryan Christian Madlang Awa at Erickson Matawaran at mga pamilya ng Nayon ng Matungao.